Nasa linya na po ngayon Senator Ronald Bato Dela Rosa. Good morning po, Senator.
Good morning, uh, D J Chacha.
Good morning. Thank you for being on the show, Senator.
Yeah.
Opo, nakabawi na po ba?
Yes, good morning, good morning.
Yes po, nakabawi na po ba kayo ng pahinga doon sa napakahabang debate po na nangyari sa Senado noong isang araw?
Hmm, hindi pa rin ako nakatulog, D J Chacha.
Hindi pa rin po kayo nakatulog?
Hindi pa rin ako nakatulog.
Oo, kahit bakit po eh na-archive na po itong articles of impeachment, ba't hindi pa rin po kayo nakatulog?
Oo. Diba, pagka pag over, uh, hindi ka makatulog rin pala. Pag overjoyed ka.
So ayan, mal- oo, kayo po yung overjoyed.
<laughs>
<laughs> Kaya po kayo hindi nakatulog. Pero ito para malinaw lang po, para sa, mang- sa mga hindi nakapanood ng uh, nangyari pong uh, debate dito sa Senado tungkol nga po dito sa pag-archive ng articles of impeachment ni V P Sara.
Yes.
Bakit po kayo bumoto? Ano po ang dahilan nito, Senator Bato?
Unang-una, uh, di ba, ako ang nag-trigger ng lahat na ito dahil nga nag-motion ako. Nag-motion ako doon sa impeachment court to, to dismiss the case dahil nga nakita ko yung constitutional infirmity nung uh, yung articles of impeachment because of uh, violation of the one-year bar rule. So, nasa, nasa ako na lang talaga, na, nasa uh, isip ko na talagang mali yung ginawa nila. At ngayon, na ako ng uh, Supreme Court, Supreme Court na mismo ang nagsabi, so sino pa ako na hindi sumunod sa desisyon ng Supreme Court na wala naman talaga ibang, uh, ibang uh, pwedeng mag-interpret uh, ng Konstitusyon kundi ang Supreme Court. So, sundin. Yeah.
Medyo napuputo lang po tayo doon. Ano po ulit yon? Sundin ang Supreme Court? Sige po, tuloy po, Senator Bato.
Sundin. Yeah, yeah. Sundin ang Supreme Court uh, na
Medyo napuputo lang po ulit. Mm-hmm. Tatawagan natin ulit si Senator uh, Bato. Ayusin lang po natin yung linya, mga kapatid. Ano? Uh, nagkakaroon lang po tayo ng konting problema. Pero yun nga, hindi daw po nakatulog itong si Senator Bato dahil overjoyed siya dito po sa naging pag-archive ng articles of impeachment ni V P Sara Duterte. O yun nga yung sinasabi ni Senator Bato. Maya-maya pong kaunti, no, uh, hilingin po natin ulit ang sinasabi niya kanina doon sa naging sagot niya. Dahil daw nagdesisyon na ang Supreme Court, sundin ang Supreme Court.
Yun naman.
Yun ang sabi ni Senator Bato.
Yun naman, eh, ah, well, ako, uh, andyan na ba siya sa linya?
Andiyan na siya ulit.
Um, ginagalang natin yun, actually.
Senator? Oo naman.
Ginagalang natin yung uh, ganun din pong kaisipan at the desisyon, no, kung ba't ka bumoto pabor.
Mm-mm.
Di ba?
Oo.
Bagamat debatable nga doon sa usapin ng meron pang pending appeal or motion.
Yan.
Pero igalang po natin yon.
Oo.
Kaya nga, napak... Hello, nandiyan na ba siya sa, sa linya?
Senator?
Okay. Uh, hello. Uh, hel-
yes, yes, D
Yes.
Apo, go ahead, go ahead.
J.
Senator Bato, you were saying dapat igalang ang desisyon ng Supreme Court.
Yeah.
Sige po, tuloy po.
Yes, dapat igalang talaga ang desisyon ng Supreme Court. Kaya ako ay uh, bumoto ng yes doon sa motion ni Senator Marcoleta na inamend, no? Na gawing, uh, na i-archive, i-archive yung uh, uh, impeachment case laban kay uh, V P Sara.
Senator Bato, um, kilala naman po kayo na talagang supporter at malapit po ano, sa pamilya Duterte. Ang isa sa ibinabato po na kritisismo sa inyo, maging sa mga Duterte Bloc Senators, is yung prinsipyo po ng accountability. Parang sa nangyari daw pong ito, eh talagang nakikita na yung loyalty nyo ay hindi daw po sa taong bayan, kundi nasa mga Duterte. Ano pong tugon nyo dyan?
Ay nako. So ibig sabihin yung yung uh, yung uh, Supreme Court ay pro Duterte rin. Kung gano'n na sinabi na kinatigan ng Supreme Court yung aking motion na to dismiss because of uh, confirm, uh, constitutional uh, infirmity ng kanilang articles of impeachment. Ganon din pala ang Supreme Court maka Duterte. Yes, hindi ko hindi ko di-deny na maka Duterte ako. Hindi ko di-deny na maka Duterte ako. Pero look, at the end of the day, sino ang tama? So kami ang lumalabas na tama dahil kami ang kinatigan ng Supreme Court.
Pero ang loyalty nyo po, Senator Bato, yung para sa mga nagtatanong lang, nasa taong bayan po ba o nasa mga Duterte?
Di ba? Huh? <laughs> Taong bayan, bakit, bakit nagsenador ba ako para sa Duterte?
Ayan, at least malinaw po.
Nagsenador ako.
Oo.
Nagsenador ako. Nagsenador. Hindi man, hindi man Duterte ang bumoto sa akin lang, kundi yung buong ta- taong bayan.
Mm-hmm.
Yung taong bayan na bumoto sa akin.
Mm-hmm.
Pero, pero hindi ako naging senador. Sabihin ko sa iyo, hindi ako naging senador kung hindi dahil sa Duterte. Kaya normal lamang na meron akong loyalty doon kay Pangulong Duterte.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Di ba?
Mm-hmm. Oo, at least, oo.
Pero pagdating ko papiliin mo ako between taong bayan at kay President Duterte, eh, taong bayan ako. Alam nga naman, senador ako eh. Bakit pa niyo ako hinalal kung hindi ko ipaglaban ang interes ng taong bayan? Di ba?
Ayan, malinaw na sagot kung papipiliin daw po kayo ay taong bayan. Pero Senator, balikan ko yung sinasabi nyo kanina. Sabi nyo po, um, nagsalita na ang Korte Suprema, sundin natin ito. Pero hindi po ba premature pa yung pag-archive nito dahil meron pa pong motion for reconsideration?
Hindi yan premature dahil nga ang order ng Korte Suprema, kung, walang, kung wala doon sa ruling ng uh, Korte na immediately execution, executory, then uh, maybe premature. Whatever. Uh, pag uh, na yung kanilang motion for reconsideration ay kinatigan ng Korte Suprema at uh, they are going to reverse their uh, decision, then naka-archive lang naman yan eh. Pag naka-archive, pwede yang buhayin muli.
Ang pagbubuhay niyan, ang pag-archive niyan is through plenary action. So, ang pagbuhay naman niyan muli ay through plenary action. Pag-usapan na naman yan sa plenary, uh, based on the magiging uh, uh, reversal, kunyari, na reverse ng Supreme Court, pag-usapan sa plenary, bubuhayin pa natin ito dahil nga nag-reverse na yung uh, decision ng Supreme Court, so pwedeng buhayin.
Mm. Oo.
Oo.
So, mm, you're, parang sa pa, pa, pang-intindi ko po, kung sakaling magbago po ang desisyon ng Korte, Korte Suprema, bukas din po ba kayo na pag-usapan na ulit itong uh, articles of impeachment dyan sa Senado?
Yes, sabi ko nga, eh, respetuhin natin ang uh, desisyon ng Supreme Court. Eh, porque pabor sa amin, pabor sa mga Duterte yung decision ngayon, sinusunod namin. Tapos ngayon, pag nag-reverse, hindi na namin susundin. Mukhang mali ata yun. Baka kung anong ginagawa nung kabila ay na hindi maganda, gagawin rin namin. Mukhang mali yun.
Mm. Mm.
Hindi ko gagawin yun.
Opo.
Susundin natin ang uh, Supreme Court kung ano magiging pasya niya.
Mm. Okay.
Pero I have said, mukhang malabo mangyari yan.
Mm.
Unanimous en banc decision, thirteen zero. Uh, wala pa nangyari yan. Pero sige lang, if there's always a first time, kung mangyari yan, sundin pa rin natin.
Mm.
Dahil Supreme Court ang nagsasabi.
Opo. So klaro po 'yun, ano? Kung sumu- kung dapat sundin yung pong uh, immediately executory, kung sakasakali man, ano ho, na magbago ang ihip ng hangin, magka, kanan nyo maghimala, kayo rin po'y susunod. Kailangan pa ho bang pagdebatehan yan o trial forthwith na po ang mangyayari? Sabi po ng isang former justice, kapag po na-reverse, yung archive na yan, mabubuhay yan automatic at magkakaroon dapat agad ng trial, hindi na pagbobotohan pa kung hahanguin yan sa hukay o hahanguin sa archive, Senator.
Well, uh, after discussion no, doon sa plenary na na pag uh, na narinig ko, eh, ang nag-archive niyan is a plenary action.
Mm-mm.
So, kailangan ang pag-disarchive is also through plenary action.
Mm-mm.
Ganun po ang mangyari dyan, Ted. Kasi sa ngayon, patay yan.
Oh. Mm-mm.
Patay na ang kaso.
Mm. Mm-mm.
Archive. Sabi nga ng iba, archi- archiving a case is synonymous to dismissing the case.
Mm-mm.
Pero pwedeng buhayin kapag uh, uh, pero plenary action na uh, bringing it back to life.
Okay.
So, so kahit na anong sabihin ng Supreme Court, may, may, may proseso rin naman kami as a co-equal branch, gawin rin namin ang proseso namin. And I, I'm, I'm sure respetuhin nila yan, yung proseso na gagawin namin.
Okay. Opo. When you say plenary action, plenary action is an action, ano po, decided by the majority.
By, Not, not by the, uh, uh, a plenary action is uh, an action being uh, uh, being uh, acted upon by the whole uh, members of the twenty-four uh, sitting senators.
Mm-mm.
And uh, it, it, it is going to be decided by a majority decision.
Opo, opo. Yes, opo. Yung nga po, majority decision pa rin.
Oh.
Sige po. So, kumbaga, simply said, pagbobotohan niyo pa rin.
Yes, pagbubutuhan pa rin.
Opo, ito, ito po sinasabi ni Senator Bato na isa nga po sa mga uh, uupo diyan po muli kung sakasakali pong mag-convene ito pong uh, court o courtman or plenary po ng kasalukuyang Senado. Sige, so Senator, uh, kami po ay nagdarasal na gumanda ang inyong pakiramdam kasi balita namin parang sa sobra sigurong kasiyahan nyo, kayo nilagnat. Baka kayo nausog.
<laughs> Wala, Ted, hindi makatulog, Ted, hindi makatulog.
<laughs> Pa- para ka nausog, bay.
Na, nausog ah.
Alam mo yung bay, yung, di ba? Alam mo yung bay, yung para kang nausog sa amin sa, oo, ah, para, oo.
Baby. Nauusog baby, ano?
Nausog, di ba? So nilagnat ka.
Oo.
Kinakailangan mo sigurong ano, pahiran ng laway sa noo.
Uh, pala ito, Ted, uh, hilot, Ted, hilot, hilot, hilot. Tapos uh, yung laway ba, tutut, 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 tutut ng laway sa noo.
<laughs>
Tingnan natin, Ted.
Sige po. Pagaling kayo, Senator.
<laughs>
Salamat sa panahon, ha. Salamat po.
Yes, thank you, thank you, thank you, Ted. At D J Chacha, thank you po.
Opo, salamat na marami.
Thank you.